Sa dami ng Iglesia ng Diyos sa Pilipinas, eh, paano po natin malalaman kung sino yung tunay na Iglesia ng Diyos?
Una, maraming iglesia ng Diyos, hindi lang sa Pilipinas, pati sa Amerika, yung kay Armstrong, Iglesia ng Diyos yon. Kaya lang, ikinalulungkot ko, yung Iglesia ni Diyos ni Armstrong nagkahiwalay dahil nag-away yung mag-ama. Si Ted Garner Armstrong at saka si Herbert W. Armstrong, naghiwalay yung mag-ama, nag-away. Nagtayo yung anak niya ng iba pang Iglesia ng Diyos. Para rin yan yung kay Payawal. Nag-away yung grupo ni Laurel at saka ni, ano, ni Payawal, nagkahiwalay sila. Yung isa, ang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Yung isa naman kay Payawal, nagtayo, kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Parang away na ganun din. So maraming Iglesia ng Diyos. At hindi lang sa Pilipinas, hindi lang sa Amerika, pati sa sa Europa may Iglesia ng Diyos, pati sa Brazil may Iglesia ng Diyos, sa sa, sa Peru, sa marami sa mga napuntahan kong mga bansa, nakapangaral na ako, maraming Iglesia ng Diyos. Eh sino ngayon malalaman mo kung sino yung tunay na uh, tumutugon sa katangiang nasa Biblia? Ang sabi sa Biblia, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismoan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ituro niyo sa kanilang ganapin lahat ng mga bagay na iniuutos ko sa inyo. At narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Sino ba yung gumagawa nun? Eh, yung Iglesia ng Diyos nyo, andyan lang kayo sa isang sulok. Huwag ka naman magagalit, kapatid, ano? Kasi tanong mo ito eh. Paano mo malalaman? Siyempre, kukumpara mo. Nasa Ecclesiastes yun, Kapitulo siyete, versikulo, kailangan mo kasi ikumpara, twenty-seven.
Narito, ito'y aking nasumpungan, sabi ng mangangaral, na iniaagapay ang isang bagay sa iba upang matagpuan ang kadahilanan.
Ayon, iginaagapay, kinukumpare mo. Ah, pagkumparahin natin yung Iglesia ng Diyos mo at yung Iglesia ng Diyos na ipinangangaral ko. Yung bang Iglesia ng Diyos mo, nakalagpas na ba kayo sa Pilipinas? Kung naniniwala kayong malapit na ang paghuhukom, ba't hindi kayo kumikilos? Hindi kayo nangangaral sa buong mundo. Ay ang utos ni Kristo sa Iglesia ng Diyos na totoo, gumawa kayo ng alagad sa lahat ng bansa. Make disciples in all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the consummation of the ages. Yun ang sabi ng Panginoon Kristo. Eh, sino gumaganap nun? Miski nga yung malaking iglesia ng Diyos sa Amerika, di maganap ngayon yan eh. Dahil nag-away-away sila eh.
Kagaya ng Iglesia ng Diyos sa Ligit Suhay ni Maximino Nieto. Hindi man nangangaral si Maximino Nieto eh. Hindi mo marinig, ni walang programa sa radyo, ni walang programa sa telebisyon. Tapos kinakanta-kanta nila, Ibandila, ilathala ang babala, sa dalaga, binata at madla, sa taong nagwawalang bahala, nang maligtas sa dusa't mga sakuna. Ibandila, ilathala ang babala, eh, nasa isang sulok ka ng Bulacan. Paano kang ikaw ang totoong iglesia ng Diyos? Ano? Ayaw ka umalis dyan sa isang lugar. Diyan ka na lang, kontento ka na, eh, utos ni Kristo, eh, ipangaral ang ebanghelyo sa buong uh, sanlibutan. Paano ngayon yun? Sino ngayon ang totoo? Eh, di ang totoo yun, sumusunod sa aral na yan. At walang iglesia ng Diyos sa panahong ito, kagaya ng aming samahan na talagang nangangaral sa buong mundo, dalawamput apat na oras bawat araw. Hmm? Isa pa, ang pagkakakilanlan mo na ang isang iglesia ay tunay na sa Diyos, yung aral, siyete disisiyete ng Juan.
Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili.